Nyo to sa remote. P O siya. Pagdating dito, P three. Ayan. P three naman yung error niya. Kung gaganyanin mo, ayan. P three siya. So nakalagay doon, uh, reset uh, dry board compressor. Tsaka yung isa rin, dry board compressor din yung P O. Ayan, so, so ibabaw siya. Ada. Yung uh, P C B niya, ayan. Kung makikita nyo ito, parang bumutog na to.
طاقة شمسية لوحة، بس اجيب لك موديلات.
Ito yung may problema. So, sa dry board compressor module reset.
ايه على كلام داني.
Ayan, ayan. Wala namang ibang konti. Ito yung dry board compressor niya eh.
تاخذ قلت لك على عبد الله يلا. لان
Ito yan. Pinalitan na nga ito. Ayan yung original kulay green.
لان واضح مصلحة قبل.
Ayan. So ito yung ito, bumutog na tong isa na to. Kung mapapansin nyo. Aandar yan, pero hindi na rin tatagal. Ayan. Mabilis mo namang mapansin yan eh. Ayan, oh. Kasi ayan, oh, bumutog na oh. Yung original ayun. Iskram. So ito, pinil out namin tong uh, P C B na to. Isang uh, walang power. Walang power. Yung uh, relay yung may problema nito. Ito buo naman yung fuse. Walang binibigay na power dito sa out. Ayan. P three P O. Okay, ayan. Dito tayo sa Sulpi. Lahat po solar system to. Ayan. Gree. Okay, Hosam.
اوكي.